Hi guys, ngayong gabi nga ay pupunta tayo sa Santa Rosa, Laguna para sa ating Christmas party. Tara, samahan nyo kami! Guys, nasa Santa Rosa na daw tayo.
Calax na going to Tagaytay.
Not sure. Going to Encantadia. So kinaumagahan nga, sabay-sabay nga kami nag-umagahan kasama po ang ating team. Charot! Yan na. At pagkatapos nga ng ilang sandali, nagkaroon kami ng mga dance, practice-practicean muna. Ayaw ko talaga sanang sumali dito kasi hindi talaga ako marunong sumayaw. Feel ko manggugulo lang ako.
Laban talaga sa performance ng Visayas team mo tong mga Mindanao. Talagang lumalaban sa'yo si Carl, Ryan. Nako.
So ang ating sa raffle ngayon, natin ngayon ay eight minor prizes muna. So sino-sino kaya masuswerte na walo kaagad? No? Ma- malak- malaki ang prize. Magkano ang premyo?
Para sa grand prize natin, fifteen thousand minus zero zero.
Okay, one hundred fifty pesos! Okay, para naman sa si saan? Sa South Luzon, meron pa kayo? Meron?
Siyempre meron.
Ah, ilala ilalaban mo ba yon?
Hindi. <laughs> Last
Okay, minute daw yon. Last ten minutes. Okay, punta tayo.
Konti na, pindutin mo na yan.
Congrats, Ryan.
Congratulations po.
At ang panglima?
At ang panlima natin, ang panlima natin, sino kaya? Ikaw na kaya maswerte mananalo? Mula kaya sa... Mula sa Pasig, Sunny Boy! Hindi natin para makain mo. Nahihiya ka pa. Tingnan mo.
Sa likod ang nagdala eh.
Tulala, tulala si Bibi. Tulala, oh.
Okay.
Merry Christmas!
You see through right through the heart of me. You break down my walls with the strength of your love. Akala ko ikaw ay aking totoo sa aking paningin. Ngunit na ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim.
Nais kong mapalapit sa'yo, nais kong malaman mo ang mga paghihirap ko'y baliwala lang sa'yo. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapal, ngunit ako pala'y nag-iisang hangal, naghahangad ng isang katulad mo.
Oh, no, no. Alora naman. Play kayo, play, play. Hawakan na. Play daw kayo. Practice natin sa C R.
At kinaumagahan nga umuwi na din kami ng Pasig, so by Santa Rosa sa uulitin.
Uwi, uwi. Ay, taga rito ka ba? Ganda ng outfit mo, mama.
Medyo matigtig nga yung pagkakamera natin dyan kasi wala pa tayong gimbal. <laughs> Soon sana magkameron! So magbabas na nga lang kami papuntang Magallanes. So bumili kami dito ng card papuntang trip ko. Yun daw yung gagamitin para daw makasakay ng bus. Hindi namin alam din. So pagkatapos nga kaming kunan ng I D yun, naibigay na din sa amin yung card nila at nakadating na din kami kaagad ng Magallanes.
So yan, tumambay na sila habang naghahanap ng sasakyan. Miss Rhea, si Kai, at ang kanyang baby Alora, at si Sunny. Yan. Oh, outfit check! Ang ganda ng outfit ni Ma'am Rhea, oh. Tingnan mo naman yung kuko niya. Oh, di ba?
Kahit wala na akong pera.
Oh, oh, pang mayaman. Wow!
So maya-maya nga dumating na din kaagad yung aming nirent na joyride. So hanggang dito na lamang kasi lobat ng ating camera. Bye-bye sa uulitin!